Habang naglalaba ako at nagtatanggal ng mantsa, naiisip ko kung gaano kahalaga ang mga simpleng bagay na ginagawa natin sa araw-araw. Minsan pagod na pagod at parang walang katapusan. Pero sa totoo lang, dito ko nararamdaman kung gaano ko kamahal ang aking anak at ang aking pamilya. Kasi sa bawat paglilinis, paglalaba at mga pawis, may kasamang pagmamahal at sakripisyo. Kahit nakakapagod, alam kong sulit ang lahat ng ito. Kaya anuman klaseng trabahong meron ka o kung ano man ang ginagawa mo, gawin ang buong makakaya. Lahat nabibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng trabaho. At habang namamalansya ako, naisip ko na ganito rin pala ang buhay. Kahit gusot, kaya namang ayusin. Basta merong tiyaga. Bawat pagplantsa, minsan may gulo, pero kaya namang ayusin. Kailangan ng init, tiyaga at oras para ito'y maging maayos. Ganon din sa buhay, minsan magulo, magaspang o may mga problemang parang gusot. Pero kapag marunong tayong magtiis, magpasensya at harapin ang init ng mga pagsubok, nagiging maayos din ng lahat sa tamang panahon. Hindi mo rin pwedeng madaliin ang pamamalantsa kasi kapag minadali mo, pwedeng masunog ang tela. Ganon din sa buhay, kapag nagpadalos-dalos tayo, pwedeng masira ang plano. Kaya mas maganda dahan-dahan, may disiplina at may pagmamahal sa ginagawa natin. At kapag tapos ka na, tinitingnan mo yung damit. Ang ganda, maayos, handa nang gamitin. Parang tayo rin kapag pinaghirapan mo, kapag binigay mo yung best mo kahit mahirap, makikita mo rin sa dulo, worth it pala ang lahat ng effort mo. Ano man ang trabaho mo o nasan ka man ngayon, kung ginagawa mo ng may puso at tiyaga, masasabi mo rin sa sarili mo na achieve ko to, pinaghirapan ko pero maganda ang resulta. Maminsan-minsan, kailangan lang nating dahan-dahanin at hayaang ang init ng pagsubok ang magpasaayos sa ating mga gusot sa buhay.